Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Likas sa aking puso at hikain kay ganda. Sa Pilipinas na aking bayan, lantay na perlas ng silanganan, wari na tipo ng kayamanan ng may kapal. Bigay sa aking talino, sa mabuti lang laan. Sa aking katutubo ang maging mapagmahal. Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, isang bansa, isang diwa ang minimithi ko. Sa bayan ko't bandila, laan buhay ko't diwa. Ako'y Pilipino, Pilipinong totoo. Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino, ang
Panunumpa sa Watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, taong pusong nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Panatang makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanang aking lahi, kinukukupo ko at tinutulungan maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.